Ito na mga idol, yung pinakuluang miracle fruit. Ito yung sinagat namin batas. Ito na parang juice na siya. Iinumin ko. Ayan mga idol, sa mga nagtatanong kung anong laman ng miracle fruit. Ito, buksan natin kung anong laman ito para iluto. Para makikita natin kung ano ba talagang laman. Oh, tigas ah. Parang buko lang siya oh, na binibitak oh. Dapat pala yung itak. Yung balat niyan pwedeng gawing sombrero. Matigas eh. Yan. Puti yung kulay niya mga idol, tapos meron siyang mga maliliit na buto. Tingnan mo nga yung buto niya, darling. Eh, gumawa ka nga ng isa. Tingnan natin. Yan, maliliit yung buto niya. Yan, sige, kakayudin yan pagkatapos. Pakuluan siya. Hindi siya lalagyan ng tubig mga idol. Kusang magtutubig yan. Habang pinapa ano siya, sinasalang sa apoy, kusang magtutubig, tapos haluin ng haluin. Tapos magkulay violet ano, o black.
Violet.
Kakayudin siya para ano. Yan mga idol, tapos na yung isa oh. Pwedeng gawin sombrero ano. Di grabe ang tubig mamaya yan ano.
Mga kwan lang yan. Tatlong baso.
Ay, yung laman yan? Ay, ganun.
Yung sabaw.
Ay, yung sabaw niya. Ayan, nakasalang na oh. Sige. Para mamaya-maya kukulo na yan. Ay mga idol, buksan na natin kasi kumulo na para mahalo. Ayan, ang bilis kumulo pala. Halo-haloin yan para magtubig ng magtubig siya. Mabilis malusaw yung laman niya. Ayan. Di ba nag-iba na yung kulay ano?
Iba na yung kulay niya. Maya-maya eh talagang mag-violet na yan. Kaya tingnan natin ulit. Ayan na mga idol oh. Parang ubi ano. <laughs> Tapos mamaya, anong gagawin yan? Sagatin ano? Sagatin yan mga idol para makuha yung tubig niya. Yun ang iinumin. Pag lumamig na, yan, sasagatin mamaya yan.
Pwede na yan.
Pwede na yan, ano? Mainit pa kasi. Bali, luto na yan mga idol, luto na yan. Ito na mga idol, yung pinakuluang miracle fruit. Ito yung sinagat namin pataas. Ito na parang juice na siya. Iinumin ko.